Hello guys! For today's video, samahan niyo akong magluto ng aming dinner. So today is Friday at maaga ang uwi ko sa trabaho, guys. So kapag Friday, maaga talaga ang uwian ko. Ang lulutuin ko ngayon para sa aking pamilya ay ginisang giniling na may cabbage tsaka sitaw or green beans. So madali ang luto lang kasi mabilis lang lutuin kaya swak na swak ito sa hapunan. So since ako hindi ako kakain ng rice for dinner, ang gagamitin ko dyan ay butter lettuce. Yan, pinunasan ko lang siya. I-wrap ko dyan yung aking giniling para masarap. Tapos mamaya ipakita ko sa inyo. Napakabango na ulam na ito, guys. Simpleng ulam pero grabe, taob kaldero. Madaming kanin ang mauubos ng aking asawa nito. So, alam niyo naman siguro paano magluto dyan. Nilagyan ko na yan siya ng garlic. Meanwhile, gagawa din tayo ng kimchi salad. So, horseradish yan siya na Korean style, sweet style. Ang gamit ko dyan, cucumber, mango, tapos yung Korean sweet radish. Pickled yan siya. So, masarap. Ayan guys, so tatlo lang. Tapos ito namang anak ko, oh, busy kakalinis. So tuwing Friday, after school, linis yung ano nila homework before yan sila magagadget, kailangan maglinis. So yan, timplahan na natin ng kimchi base na bibili yan sa Asian store. Nilagay ko na yung sugar dyan, 1 tablespoon lang, tsaka yung vinegar. So hindi ako nag-measure guys. Kumbaga, unti-unti nyo lang yung lagay. Tapos kung kulang pa, dagdagan nyo uli. So masarap talaga ito. Naalala ko ito yung kapayas sa atin na malutong na yellow ang kulay pero malutong guys. Lagyan lang ng asin tsaka suka. Ang sarap, diba, ng kapayas? Parang ganun lang ang lasa guys. So kimchi and salad. Kimchi salad ang tawag nito sa mga Korean. So excited na akong kumain. Ipares natin ito sa ginisang giniling. So napakasarap. At dumating na nga si Mister galing trabaho. Kami kakain na guys. So late na siya nakauwi galing trabaho. Yung mga anak ko pinakain ko na. So kami na lang dalawa mag-i-enjoy. So ganito ang ginawa ko. Nilalagay ko siya sa butter lettuce. So sa mga mag-diet-diet dyan, masarap ang butter lettuce para gamitin pang wrap sa mga ulam nyo. Tapos lalagyan ko siya ng hot sauce kasi masarap pag may hot sauce. O ako naman nag-voice over, naglalaway. Ikakakain lang. So yan yung kimchi salad natin. Napakalutong combination of cucumber, mango, and sweet horseradish na pickled. Napakasarap guys. Siyempre yung asawa ko hindi nagba-butter lettuce. Kanin talaga yan sa kanya. Kanin na may giniling, ginisang giniling.
Naalala nyo yung video natin sa YouTube na yung tikimers natin hindi makabigkas ng ginisang giniling? Nakakatawa. Tingnan nyo po yung YouTube natin, guys, ng ginisang giniling. Nakakatuwa yun. Tongue twister sa ating mga tikimers ang ginisang giniling. Nag-i-enjoy talaga ang aking asawa sa aming ulam, guys, kahit simple lang, pero napakasarap. So ganyan talaga ang ginisang giniling, no? Madaling lutuin, mura pa, tas hindi ka na magpakahirap na kung ano-anong i-chop-chop mo dyan. Yung ibang ulam kasi natin sa Pilipinas, ang dami i-chop-chop. Mauubos na lang ang oras mo kaka-chop-chop ng mga sahog. Kaya yan talaga yung ano, isa din sa napakaayaw kong gawin na magluto sa mga <laughs> ulam natin. Ang dami, lalo na pag may handaan. Ang dami i-chop-chop. So pag may party ako sa bahay, gabi pa lang before the party, china-chop-chop ko na lahat para pagluto, dire-diretso na luto. So ayan, pinakita ko ulit sa inyo ang aking ano, giniling wrap na may hot sauce.